Hello, magandang hapon po. This is uh, Darlene, aka Iza Calzada. <laughs> Ayun. Uh, hindi na po sana ako magpo-post ng video pero I just want to clear something. About dun sa Tulfo po, maliwanag pa po sa sikat ng araw na ang pinaglalaban ko po dun ay yung anak ko. At yung uh, pagbabanta sa buhay ng pamilya ko, lalong-lalo na sa buhay ng anak ko, na hindi medyo napansin yung threat issue. Um, actually, sa totoo lang po, hindi ko talaga intention sana na lumapit sa Tulfo. Kaso, lumapit na po ako sa police station namin. Ito po yung katibayan ko. Ayan. Ito yung, mga, yung statement ko. Galing po ako sa police station. Itong week lang na to. Actually, nung Monday. Kasi, um, Sunday. Sunday ng, or Monday ng madaling araw, may isang lalaking Joshua Andaya na nag-threat sa buhay namin. Sa buhay ng uh, magulang ko at anak ko. E nung time po na yon, nagkakabangayan po kami ni Dayan. Okay? Kakabangayan po kami dahil nga sa anak ko. Ito po. I-clear ko lang po yung issue ha. Hindi po ako nakikipag-away dahil kay Jason. Okay? <laughs> Lumapit po ako sa Tulfo dahil hindi ko na malapitan ng N B I. Dahil sabi ng N B I, wala daw po silang uh, ang tawag dito yung gamit pang detect dun sa may, dun sa nag-threat sa akin. Eto ho. Dun ho sa sinasabi ni Dayan na tinawag ko siyang broken family. Okay? Ito po kasi yung kwento. Etong mga nakaraang taon, nagka-boyfriend po ako. Nagka-boyfriend po ako nung last year. Last year, nagka-boyfriend ako. Tapos, biglang may dummy account na mag, uh, mag-message sa'yo sa messenger na, oh, may bagong na naman yung ina ng, so, medyo censored po kasi yung words. Kaya hindi ko na itutuloy. Basta, pambubuli po siya.
Tapos, bigla, bigla mo na lang makikita sa post ni Diane na, wow, the same, uh, alam mo yun, parehas sila ng idea. <laughs> Oo, parehas sila ng idea, yung tema nung uh, message nung uh, dummy account dun sa pinost niya. Ang akin po, nung time na yun, may boyfriend na ako. Ano naman ngayon, kung may boyfriend ako, diba? Wala naman akong ginugulo. Hindi naman ako nagme-message sa kanila. Hindi nga ako nag-post. Diba? Kasi may boyfriend ako. Tapos, ayun na, nung nabanggit yung anak ko, pinatulan ko po sila. To be honest, pinatulan ko sila kasi hindi sila nakablock nung time na yun. Sabi ko naman po, ina po ako. Okay lang na laitin ako, laitin ako sa itsura ko, wala po akong pakialam. Pero pagdating sa anak ko, lalo kung below the belt, nako, mas dragon pa po ako sa dragon. So, yun nga. Nagkabangayan po kami sa Facebook. At nung time na yun, ay nag-live po itong si Diane. At yung tito niya, yung tito niya nag-comment po dun sa live niya. Sabi niya, taga saan ba yan? Patahimikin na yan. Diba? Taga saan ba yan? Ano bang address niyan? Para mapatahimik yan. Sabi niya ganyan. So, kung kayo po, <laughs> kung kayo po yung uh, makakabasa nun, diba? Threat. Threat po siya. Nung time na yun po, kakabangayan po kaming ganyan, may threat na, kinausap ko na po sila. Kinausap ko na po sila sa messenger. As in, tinag ko pa sila sa mga post ko. As in, tinag ko sila kasi ayoko talaga ng parinigan. Sa totoo lang, ayoko ng parinigan. Kung may galit ka sa akin, talagang uh, ida-direct kita para ma-clear yung issue kasi ayoko talaga ng par- parinigan. So, tinag ko sila, ganyan. Tapos, ito ang matindi. Natawa ko nung tinag ko silang ganyan sa post ko. Nag-post po sila ng video ko na umiiyak ako. Yung video na yun, eh, kami pa dati ni Jason. Oo, kami pa ni Jason nun. Umiiyak ako nun sa post, uh, sa video na yun. Pinost nila na dapat yung video na yun, di ba? Mag-asawa na nga sila eh. Mag-asawa na sila, bakit nasa kanila pa yung video na umiiyak ako, na sinasabi ko sa video, Ja, mahal na mahal kita. Dapat burado na yun, di ba? Bakit nila pinost? Bakit nasa kanila pa yung video na yun? So, pinost nila yung video ko na yun. Nag-caption sila ng uh, super duper below the belt na words.
So, nung pinost nila yung uh, video ko na yon, nag-message na ako sa kanila. Ano bang problema? Bakit ba kayo ganyan? Tapos, ako, ako na nagtanong ng ganun, gusto ko po ng maayos na sagot, diba? <laughs> Ang nireply lang po sa akin is, ikaw, ganto ka. Ganto ka kasi, ganyan-ganyan ka. Censored po yung words. Kaya puro sa uh, bad words po yung uh, natanggap ko. Mm-mm, nasagot nila. So, sa isip ko, ah, may problema tong mga to. May galit tong mga to na hindi ko alam kung bakit. Bakit sila galit na <laughs> galit sa akin. So, after noon, na dahil nga may boyfriend na ako, tapos na yung issue. Kahit alam kong, I mean, tapos na for me yung issue. Kahit uh, anong mga pinupost nila tungkol sa akin, na mangga daw ako, inggitera daw ako. So, hinayaan ko lang. Ngayon, na uh, April, eto, etong April na to. Kahit alam ko pong, uh, alam ko pong, uh, ako na, ako na talagang pinapatamaan ni Dayan sa mga post niya. Nagtaka na lang ako kasi nakablock na nga sila. Tapos, yun nga sabi ni Dayan, sa live ko daw siya yung binabanggit ko, kahit hindi naman. <laughs> Diba? Taka, nagtaka na lang ako na, wow, nakablock na tong mga to, pero alam nila yung text line namin. Diba? Sa station namin, alam nila. So, nag-text sila. May pruweba din ako <laughs> na nag-text sila. So, yan, na pinapabati nila yung pangalan nila. At uh, sabi doon, hindi daw ako makamove on. Yan, paninig silang hindi daw ako makamove on. So, sabi ko, wow, iba, iba rin to. Nakablock na sila. Tapos, gugulo pa sa trabaho. Hanggang sa, naapektuhan po talaga yung trabaho ko kasi kung ano-ano yung sinasabi nila sa boss ko. Ngayon, <clears throat> ang time na yon, eh, may isang dummy account na naman na nag-chat sa akin. Sabi na naman niya doon, kawawa naman yung anak mo. Sabi niya, ah, lalaki siyang walang ama. Ganon. Tapos, palibhasa kasi, ganto, ganto, ganyan, ganyan. So, sabi ko, anak ko na naman. Anak ko na naman yung tinira. So, nung uh, tinira nila yung anak ko, sabi ko, tama na. So, yun, nung April po, gumawa ko ng video. Sabi ko dun sa video ko na yun, kasi nga sabi ko sa inyo, ayoko po ng parinigan. Totoo po ako. Magpo-post ako. Kahit alam kong, uh, alam kong, uh, diba, um, dapat careful tayo. Pero ako kasi, hanggat uh, alam ko yung totoo, ilalabas ko yung totoo. So, yun, nag, naggumawa po ako ng video na ang caption ko dun is, tama na ang parinigan.
Yung trash talk mo, gawin natin real talk. So, ni-real talk ko po siya sa video. Nasabi ko dun, eh, ano naman ngayon kung single mom ako? Yon. Ano naman ngayon kung single mom ako? Kung anak lang kita, pinektusan na kita. Sabi ko pang ganyan. At sino ka para tawagin uh, ganun yung anak ko? Hindi, hindi pagiging matalino yan. Sabi ko. Tsaka kung single mom ako, dapat careful ka. Careful ka sa pananalita mo kasi yung mama mo tsaka papa mo hiwalay din, sabi ko. Na, di ba? Dapat iniisip niya. Iniisip niya na, oo nga, hiwalay din yung mama tsaka papa ko. Bakit ko, bakit ko sinasabihan yung, yung uh, anak ni Darlene ng ganon? Yung galing din naman ako sa hiwalay ng mga magulang, di ba? So, yun. Sabi ko sa kanya, ah, uh, naging single mom din naman ang nanay mo, di ba? Don't tell me, nung naghiwalay sila ng papa mo, may asawa siya agad. Sabi ko gano'n. And, uh, yun nga, sabi ko pa doon, at least ako, isa lang anak ko. Isa lang ang anak ko. Hindi kagaya nung mga nasa paligid mo, sabi ko. Na alam niyo yun, para lang sana, sana lang, eh, may, magets niya yung point ko na dapat careful siya. Careful siya sa pananalita. Diba? Sa kapwa niya. Kasi hindi niya alam, yung mga nasa paligid niya, worse pa. Worse pa yung sitwasyon. Sitwasyon nila. Diba? Tapos, yun. So, yun yung point niya. Kung bakit ko daw sinabing broken family siya. Eh, malamang, malamang sa malamang, binabastos niya yung anak ko. So, gusto ko ipaintindi sa kanya na hindi ka per, hindi ka perpekto. Kaya wag mong lalaitin yung anak ko. Ganun yun. Okay? And, uh, sa video ko na yun, sinabi ko na, oh, nakablock ka na. Inaabangan mo pa yung live ko. Paano ba naman po kasi? Meron akong live nung Feb. Feb na nag, naghanap ako ng kadate. Oo, naghanap ako ng kadate sa program ko. Na ang tanong ko dun, uh, nagtatanong po kasi ako sa program ko. And then, sasagot yung mga uh, idol. At kung sino yung makasagot, yun yung mga kadate ko. Oops, sorry. So, yun. Ang, ang tanong ko po dun nun is, uh, ano ang paborito kong sport?
Eh, ang sagot po dun is motorcycling. Okay? And then, natatawa na lang ako kasi syempre may mutual friend po kami. Sinend sa akin. <laughs> Oh, inisyo ka na naman. Sabi ganyan. Ah, uh, ang post po niya dun is motorcycling daw ang paborito niyang sport. Wala naman siyang motor. So, ibig sabihin may issue. Nanonood siya ng live ko. Pangalawa, nag-post po ako ng uh, about sa tattoo ko. Kasi dati po, etong kamay ko, ang nakalagay dito, pangalan ng anak ko. Ngayon, pinatatuhan ko po kasi pumapayat siya. So, dun sa video, sabi kong ganyan, o issue na naman sa yung tattoo. Sabi ko. Kasi, pinatakpan ko yung pangalan ng anak ko. Bakit? Kasi po si Dayan, nag-post po siya kasama, uh, na nandun yung picture ng papa niya. At ang caption po niya, buti pa ang papa ko. Kahit hindi kami masyadong okay, never niyang pinatakpan yung pangalan ko. So, issue talaga sa kanya yung tattoo ko. <laughs> Diba? Na nakakatawa. Babaw. So, hinayaan ko lang. Hanggang sa, yun nga, nanggalaiti lang talaga ako nung uh, nabasa ko yung dummy account na yun na about sa anak ko na, ano, na wala daw, wala daw ama, ganyan, ganyan. Kaya ko siya tinira sa video na talagang pinakita ko po yung, yung mukha niya. Tapos, ayun, nakakapagtaka kasi nakablock na sila nun eh sa, sa account ko. Sa account ko na yun. Nakablock sila. Sabi ko, ayos. Alam na niya. Tapos, nag-message etong tito niya na nag-threat na naman na pababagsakin daw po ako. So, yan. Ang pangit pa po dun, yung unang message nung, nung uncle niya is, asan yung ama ng anak mo? Diba? <laughs> Bully talaga, pambubuli yung ginagawa nila. Wala naman silang pakialam kung asan yung ama ng anak ko. So, nung sinabi nga po nung ano, tito niya, asan yung ama ng anak mo? Ang sabi ko talaga, bakit mo tinatanong sa akin? Ba't di mo hanapin? Ikaw yata may kailangan. Which is true naman, di ba? Ba't nila hanapin yung tatay ng anak ko? Eh ako nga, hindi ko hinahanap. So, yun, bakit napaka big deal sa kanila yung buhay, buhay ko? Eh, mag-asawa na nga sila. Diba? Tapos, naghiwalay kami ng boyfriend ko, issue na naman. Eh ako, wala akong pakialam. Wala nga akong pakialam eh. Diba? Ako, hindi ako nagme-message sa kanila. Hindi nga ako nagpo-post. Puro sa uh, pictures lang namin ng family ko ang pinopost ko. Hanggang sa, yun nga, nagte-text na sila. Nagagambala na ako. Sabi ko, ayoko na.
Tapos, eto lang nga, itong July, tinira na naman ni Dayan yung anak ko. Sabi ko, ang tagal na, tagal na ng panahon, sobrang pagod na ako sa issue na to. Oo, eto nga po, sabi ko sa inyo, galing akong police station, humingi na ako ng tulong. Kasi lumapit po ako sa N B I, sabi po ng N B I, wala daw silang magagawa kasi, kasi nasa ibang bansa daw yung nirereklamo ko. At hindi ko alam kung ano ba talagang reason nila. So, nung lumapit po ako sa, sa police station, ayan, ito nga po yung ano, statement ko, dahil nga sa threat, tsaka pambabastos anak ko. Ngayon, yung friend ko, sabi po niya, ba't kaya hindi mo itry yung Tulfo? Sabi niya ganyan. Ako talaga, nung una, ayoko po talaga. Kasi media, di ba? Media po ko. Ayoko talaga ng issue. Pero sabi ko, kung hindi ko itatry, hindi to matatapos. So, nung nag-message po akong ganyan, sabi ko, ay, sign na to ni Lord sa akin. Sign na to ni Lord na, sige, i-push mo na para matapos na. Kasi yun naman ang gusto ko, di ba? Yung magkaayos sana kami ni Dayan para ma-stop na. Ma-stop na yung ano, yung uh, bangayan. Tsaka gusto ko lang din malaman kung uh, kilala ba nila yung nag-threat sa akin. So, napanood nyo naman po yung video na yun lang, hindi lang masyadong napansin yung, yung sinabi kong may nagte-threat sa akin, sa anak ko. So, mas parang nag-focus kasi sa amin ni Dayan. Na ang point ko lang naman po sa mga sinabi ko is, uh, sa ginagawa po ni Dayan, eh, halatang halata na gusto niya akong guluhin. Gusto niya akong guluhin na hindi ko din naman alam kung bakit. Na doon naman po sa nakita kong mga comments ninyo, ng iba po sa inyo, eh, may dinadalang ng uh, attitude tong si ate girl. Nasabi ko, sa bagay, may point kayo. Kaya siguro ako ginugulo. So, uh, ako po, hindi ko po ugaling makipag-away para lang sa lalaki. Ayoko po. Ayoko po ng ganun. Tsaka, alam po ng mga taong nakakakilala sa akin yung process ng pag-move on ko. Sobrang dami ko pong uh, pinagdaanan mula nung naghiwalay po kami. Naging lesson sa akin. Yung lesson po sa akin. At uh, hindi ko, hindi ko talaga ina-expect to na, alam niyo yun, na Basta magulo eh. Magulo. Hindi ko maintindihan kung bakit galit na galit sila. At ito pang matindi. Ang pamilya ko po hindi po nakikialam sa problema ko. Pero kina Dayan po kasi, actually, sinend po sa akin kagabi lang, yung mutual friend po namin. Nagpo-post pa rin daw itong mag-asawa at etong nanay ni Dayan at nanay din ni Jason, imbis na patahimikin sila, eh, kinukonsinti pa. Kinukonsinti pa yung dalawa. Na kung ako po ah, kung ako po yung mga magulang, siguro sasabihin ko tama na, tapos na. Diba? Pero yung mga ganon na ugaling uh, hindi ko alam, kukonsintihin mo yung anak mo, uh, parang sasang-ayunan mo sa pagkakamali, parang hindi ko po alam kung anong uh, meron sila. So yun po, meron man po silang pinost ngayon, wala na po akong pakialam. Ang concern ko po ngayon is, sana po mapansin po yung threat na sinasabi ko na medyo related kasi sa kanila. Dahil kung may magsi-threat man sa akin na alam nyo na, eh, parang related kasi sa kanila. Though hindi ko sinasabing sila yon, pero baka lang. Kasi nga nung una, nagawa na nila. Baka this time, diba? Baka lang. Baka. Yun, yung threat, tsaka yung pambabastos sa anak ko. Yun lang po. Hindi ko galing makipag-agawan sa lalaki. <laughs> Okay? Ako masaya ako sa buhay ko being single. Wala po akong pakialam dyan. So, yun lang. Sana po, uh, maging clear po sa lahat kung ano talaga yung issue. Hindi po lalaki, kundi pagiging ina ko. Yung pagmamahal ko sa anak ko. Yun lang po yun. And salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga nagme-message. Salamat po. God bless you po.